Chairman,
Eh, sir, consider simbahan lang po araw-araw ang ginagawa namin. Santo Niño lang po.
araw-araw rin po kayo nagmumotor ng walang helmet.
Ito lang po, ito lang po, malapit lang po. Dito lang po ako. Sir, consideration lang po.
Chairman po kayo? Pasensya na po, peram po ng ano, lisensya.
Eh, pa, kahit sir, consideration lang.
Peram po ng lisensya.
Malaki gastos namin sa gamot eh.
Peram po ng lisensya muna.
Eh.
Baka pwede Napahamak po yung
Sinabi,
Boss.
pasyente namin, nakasalang doon. Nakasalang yung mga pasyente.
Boss, morning, morning, morning.
Nakasalang yung pasyente, pag may nangyari sa pasyente, sagot nyo. Pag namatayan kami ng pasyente, ha?
Oh, oh, yes, boss. Boss, wait lang ha. Nandito ako sa Delpan eh. Saglit lang. Ikaw naman, no?
Ano lang ako, sir?
Ano ba? Tayo ba ay magkakampi sa pagpapatupad? Alam mo naman ang reason kung bakit nandito kami, di ba? Ang dami, ano to?
Ang dami dito.
Simultaneous, kabilaan! Abante, abante, Ray, abante!
Natin sa kabila.
Skog, skog, tara! Morning.
Ay, hello. Ingat ka, ha, ingat.
Toto, patawid ka ng isa. Patawid ka ng isa para makuha to.
Spread out, spread out, spread out.
Toto, patawid ka ng isa rito. Sa kabilang bound. ten four, ten four, ten four. Ito, boss. Di kaya ng tow truck.
Anong hindi? Kaya yan. Yung tent, oh. Kaya na natin.
Ano street tayo mga toto? Anong street tayo dito?
Pati yung tent, ano ba laman yan?
Ako, kasama po ba to?
Yung tent, yung tent. Yung tent na yan. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Baklasin nyo rin.
Yung mga walang driver talaga ang bus. Papatuloy ko na yung mga tow truck at nagka- nagkakaroon ng traffic rito sa intersection. Ah, huwag po masyado lahat muna ito pasukin kasi mag, uh, ano tayo ito, mag, uh, mapupuno. Po, may U-turn dito, sir. Maluwag po, Sir Peg. Maluwag dito sa U. Sa kabila, sa kabila. Ikot tayo kabila.
Iwan, iwan nyo yung paninda nila. Kunin nyo lang yung, kunin nyo lang muna yung tent. Hayaan nyo muna yung paninda. Iwan nyo muna, iwan nyo sa kanila.
Sabi na mag, Toto, this kabila, pwede mag-counterplay yung tow truck dito. Marami rito.
Yung sa harapan ng ospital, mandami. Double parking na yan eh. Triple pa nga eh.
Sir, sir, ah, yung tow truck, kabila na yan.
Sige, sige.
Nakaubad ka pa, nakatsinelas ka pa. Ha? May lisensya ka ba? May lisensya ka? Oy, wala kang lisensya. Ano? Wala kayong lisensya eh. May lisensya ka nga. Bakit wala kang lisensya? Bakit ka walang lisensya? Ilang taon ka na? Ha? seventeen, wala ka rin student permit. Ikaw, wala ka talagang lisensya. Impound nyo to. Walang lisensya pareho. Tabi mo. Tabi mo doon. Tabi nyo. Pat- patay mo muna. Ayan, tapos doon mo. Walang lisensya pareho. Ayan. Walang helmet yung angkas.
Paikot. Luwag dito pwede makapesto. Lahatan ba rito, sir? Lahatan.
Lahat, lahat, wala.
Daming,
Bakit? May pay parking ba?
daming walang helmet dito.
Wala namang pay parking dito eh.
Okay.
Skog, pagtapos nyo dyan magbaklas, mag-forward na kayo. I-priority natin mga nasa kalsada. Yung basketball court, kung kaya natin iusog, iusog natin sa tabi. Tama yan. Boss, walang helmet yung bata. Pakitabi mo.
Atid ko lang po siya dyan sa
Opo, pero walang helmet. Delikado po yan. Big, big, big. O seven.
Papaluin ka dyan.
Dito sa may harapan ng Gat Andres. Bakit ano? Ang dami oh. Tanggalin natin to, kasama to. Itong mga Fortuner, itong linyang to. Wala namang parking dito eh. Lahat to, kasama. Kasama to.
Dito pa lang yata, ubos na ang tow truck.
Ano na? Ano to? Konting kalsada na lang to. Puro parking, konting kalsada.
Sir, tikita na lang, huwag nang ano.
Hindi, asan po ba?
Ito, ito.
Alin po?
Ayan o, yung, yan.
Alin, yung green?
Ay, hello. Hello, ingat ha, ingat, ingat.
Shout out, Larissa Herrera, shout out.
Dito pa lang yata, ubos na ang tow truck. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, February eighteen, twenty twenty-five at sa oras na nine fifteen ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. At uh, ito ay uh, complaint. Kabilaan, matitikitan at uh, posibleng mahatak. Katulad ng mga ito, may sarili pang uh, barikada itong Fortuner at yung uh, Mitsubishi. Ang dami dito. At uh, yan, kita nyo naman yung dinaanan natin, mayroon pang uh, basketball court.
Boss, pakinto.
May diferensya ako bago opera.
Opo, pero ba, wala kang helmet.
Sir, nagsisimba na kami.
Opo, pakihinto po muna, wala po kayong helmet.
May diferensya ho kami mag-asawa.
Opo, naiintindihan ko po yun. Pakipatay po muna. Wala po kayong helmet.
Ito po, naka-hearing aid ako.
Opo, pero kailangan naka-helmet.
May ipit to kasi.
Ay, hindi mo, hindi po kayo pwede magmotor.
Hindi, kasi malapit lang po ito. Chairman ho ako dito sa kabila.
License po. Eh di mas lalo po kung chairman po kayo.
Sir, ano, ito, naka-hearing aid ako tapos
Si chairman, teka lang po, chairman.
bagong opera ako, sir eh.
Opo, walang problema yung bagong, ay di bawal po kayo magmotor.
Hindi ako pwedeng ipitin.
Kung ganun, kasi nagmomotor po kayo ng walang helmet.
Sir, ano lang, consideration lang. Idol! Naka-diaper din ang asawa ko, kahit tignan niyo.
Chairman,
Eh, sir, consideration, simbahan lang po araw-araw ang ginagawa namin. Santo Niño lang.
araw-araw rin po kayo nagmomotor ng walang helmet.
Ito lang po, ito lang po, malapit lang po. Dito lang po ako. Sir, consideration lang po.
Chairman po kayo? Chairman po kayo?
Oh, hindi po, former chairman ako sa Delpan.
Incumbent po kayo? O. Ha?
Sa Delpan po.
Former.
Opo.
Chairman, bakit naman po ganon?
Sir, ano lang po, pa- para lang gumaling kami, sir, consideration lang.
Kahit na po, ay naiintindihan, Chairman, makinig ka po muna sa akin.
Opo.
Kahit naiintindihan ko na opera, may sakit po, opo, naiintindihan po namin. Pero ang sa amin po, dapat nag-helmet kayo.
Eh po, sir. Sir, con- consideration.
Pasensya na po, peram po ng ano, lisensya.
May pagkain. Sir, consideration lang.
Peram po ng lisensya.
Malaki gastos namin sa gamot eh.
Peram po ng lisensya muna.
No.
Hindi naman po pwedeng ganon.
Pasensya na, sir.
Tapos sasabihin nyo, chairman ka, eh, hindi ka naman pala chairman na.
Consideration lang, laking gastos namin sa gamot eh.
Peram po ng ano, peram po ng helmet, eh, ng ano, lisensya. Wala po ba kayong helmet na dala? Lahat?
Di, meron po, sir, kaso napakalapit lang po kasi na ito sa ano.
Wala? Kahit, Chairman, k- kailan po nagkaroon ng batas na pag malapit lang, eh pwede na pong hindi mag-helmet?
Palengke lang po kasi yung dinadaanan namin eh.
Sa, pinapayagan po ba dito?
Yan, sir, kasi, hindi sir, ano, pasensya na po talaga.
Sige po, ano po yung rason? Hindi, baka meron po akong hindi alam.
Kasi sir, araw-araw lang po, nagsisimba lang po kami para sa kagalingan namin mag-asawa.
Opo. Naintindihan ko po yun, pero,
Para, sir, kung pang-agaw gamot naman ang mangyayari sa amin,
Chairman, ito po, makinig po kayo sa akin ha. Uh, religiously, nagsisimba po kayo, pero hindi po ba isa sa tinuturo ng simbahan?
sir, nag- nag-helmet po ako.
Opo, eh pero bakit di po kayo nag-helmet ngayon?
Eh, pag, pagka ito lang po malapit, hindi, kasi, grabe traffic kasi dito, sir eh.
Pag malapit, hindi na po kayo nag-helmet. Ano pong connection ng traffic sa helmet?
Sir, kasi pa, hindi ko madinig ano, hard hearing ako eh.
Eh di da, Chairman, meron pong nabibiling helmet na pwede po i-ano doon yung ano, hearing aid.
Hindi, naka-ano ko, naka-hearing aid po ako eh. Pag natakpan siya, parang may, may echo.
Sir, eh hindi. So ibig sabihin po, hindi po kayo mag-helmet talaga.
Hindi, nag-helmet po ako pagka mal, ano, yung mga malalaki.
Chairman, alam nyo, mali naman po yung rason natin na nagmamaneho po kayo ng motor.
Sir, nain, naintindihan ko po yun.
Opo, sana naintindihan nyo. Eh di sana po, maintindihan nyo rin kung bakit po kami hindi makakapagbigay ng konsiderasyon.
Pero,
Di ba po? Religiously, nagsisimba po kayo, naintindihan po namin yon. Pero hindi po ba na isa sa tinuturo sa simbahan ang pagsunod sa batas?
sir, sumusunod po ako.
Eh yun nga po, kung sumusunod po kayo, dapat hindi po kayo mahuhuli ngayon, di ba?
Pasensya na kayo.
Asan na yung mga tow truck natin? Ang dami dito.
Kasama to. Isang linya na lang yung kalsada. Priority natin mga naka-double park muna. Naka-double park priority natin.
Hi sir, good morning.
Good morning.
Uh, ito ay harap ng hospital.
Correct.
Uh, ito.
Ah, kaway-kaway sa mga taga-Tondo dyan.
Uh, ito ba sir yung mga naka-double park dito saka yung mga naka-park dyan sa tabi na yan?
<laughs>
Ano po ba yan?
Well, um, makikita naman natin, no?
Matitikitan?
Uh, this is considered one, two, three, four, a four-lane road. So makikita natin, one lane na lang. So syempre, yung mga naka-double park, hindi naman natin papayagan yan. But then again, yung may parking po dyan, uh, i-check po natin. Pero itong mga naka-double park, definitely hindi po pinapayagan po ito.
Sige po. Salamat. Hindi lang natin makover yung kabila pero marami nang nahatak. Yung kabilang side. Yan ang uh, Delpan Bridge or uh, Roxas Bridge.
Parking, hindi one lane passable na lang.
Yes, one lane parking.
Baliktad.
Ano po gagawin natin, sir?
Mali, baliktad po kayo. One lane allowable, courtesy to the hospital. Hindi one lane na lang ang passable.
Hindi.
Eh, sir, sir yun doon.
That is incorrect. One lane possible. Ito lang dadaanan mo.
Yun nga ang sinasabi nila.
Siyempre, ito lang ang parking talaga, sir.
Correct, oo.
Yan ang na, yan sinasabi ko sa mga security na alert na puti, isang area.
Sabi, oo. Correct. Yun nga, di ba? As courtesy sa mga hospital employees, dapat nandoon. Pero hindi lahat. <laughs> Sabi nung,
Sir, excuse lang yung kotse ko yung nakakati nung go-opera pa.
naku po, Dok.
Sir, baka pwede namang hindi halahin yun.
Ito naman.
Mga doktor natin kasi, sir, may, may ano sila eh.
Teka lang, teka lang. Hindi natin mapipili. Kasi pag, pini, pag pinili natin, magkakaproblema tayo.
Hindi, sabi kausapin daw kayo.
Yes, sir.
Alin po ba dyan? Yung nakaangat na?
Yung, yung ina... Oo eh, ang ganda naman ng parada doon eh.
Nakaangat na kasi. Pag hindi pa, bawal din po kasi doon.
Baka pwede ibaba natin.
Eh, sinabi,
Boss.
Pasyente namin, nakasalang doon. Salang yung mga pasyente.
Boss, morning, morning, morning.
Nakasalang yung pasyente, pag may nangyari sa pasyente, sagot nyo. Pag namatayan kami ng pasyente, ha?
Ah, uh, oh, yes, boss. Boss, wait lang ah.
Idol!
Nandito ako sa Delpan eh.
Pati, pati pagbablog niya ng pagkain.
Oo, sige.
Pati sa pagbablog ng pagkain.
Oo.
Ay, hindi na kayo nagbablog niya ng pagkain.
Oo, boss. Asan yung guard na nagsabing one lane passable na lang ang inaalaw?
Si Balayo, sir, sandali sir, ah, si Balayo.
Baliktad, one lane parking lang ang allowed.
Teka, tanong, ah, ah,
Ang naging ang nangyari dito, ano, konting konting kalsada na lang, puro parking.
baliktad. Balayo. Ay, si. Si ano? Yung isa, ah, sino to ba?
Eh dapat po kasi hindi naman po talaga pinapayagan yung ganung kagrabeng parking dito. Ang tagal na rin po nirereklamo to. Grabe na ito.
sir, paano kasi mag-opera kami, sa akin, sa kukunin.
Sa Tumana Marikina po, Doc. Bok, pasensya na po ah.
Sir naman,
Dok, Dok, pasensya na po. Pero kasi ganito po yan.
Pag pinayagan ko ibaba po yan,
Hindi naman siya binab... Hindi pa siya naakyat.
nasaan po ba?
Ano na nga, kasi sabi raw, antayin daw kayo eh. eh sabi, hindi pa siya nakaakyat.
Yun nga, yun nga po. Hindi, naka, nakita ko po nakaganon na po yan eh.
Hindi, kanina pagdating ko, na, nakaparada pa.
Opo. Ang problema po kasi, Doc, pag pinagbigyan po natin yan, makokompromiso po tayo, sasabihin unfair po.
Eh, paano ako pupunta doon, sir?
Wala. Kaya hindi namin alam na magkakaroon usually kasi pag may mga ganyan operation, pinapaalam, ini-inform.
Sir, sa Marikina, sa...
Eh, timbre yun kung ganun ang kalalabasan. Alam naman sa taas.
Kaya pala pagdaan ko kanina, nakikita ko yung Intramuros, binubuo, sabi ko, may operation.
Sir, nandun yung...
Saka nag, ano naman kami, nag-double check kami kung ano ang pinapayagan dito. Clearance naman to.
Sir, sir, paano nga? Paano ano? Nandun yung pang-opera ko. <laughs>
May gamit po ba na kailangan doon? Pwede pong kunin.
Kasi, hindi, ganito, ganito na, may I S O meeting kasi kami, yung inspect yung hospital, dito yung mga inspector lahat, nagkasabay eh.
Opo. Opo.
Siyempre, hindi ko muna dad...
Pwede niyo pong kunin yung gamit. Pwede ko pakuha muna. Eh, ay, hindi po ba itong Innova?
Hindi naman. Kailan daw inaantay po order niya, sir?
Hindi ako makakapag-order ng ibababa kasi bawal naman yun.
Hindi naman siya binaba eh, nandun pa siya eh.
Well, in the first place kasi dapat hindi talaga nahayaan ng ganun. Kakakausap ko lang eh. Kakakausap ko lang.
Kausap rin po niya ngayon, sir.
Hindi, kakakausap ko lang din ngayon. As in, kakababa lang namin ng phone.
Ang sabi po,
Ang, as a courtesy, one lane for mga hospital employees, doctors. Pero one, hindi natin pwede harangan syempre yung mga kanto, yung mga pedestrian crossing. Pero itong double, triple parking, hindi allowed to. Kasi ang nangyari po dito is ano na eh, konting kalsada, puro parking eh.
okay lang, okay lang ba, sir? Bigyan niyo lang kami ng time na
Hindi, ganito po. Yung mga hindi naman maisasampa, ticket yan. Pero pag naisampa, hindi kasi namin maibababa yan because of the towing guidelines na if it goes beyond the consideration of five minutes at naisampa yan, hindi na natin mapagbibigyan.
Pero ako wala pa akong five minutes.
Although, may ano po yan, Doc, may oras po kasi yan eh. Naka-recorded po yan sa video. Tapos may oras din po sa apprehension po yan. Ngayon, since hindi naman ganun karaming tow truck namin, we're not expecting this much, meron talagang hindi maisasampa, pero matitikitan.
Sir, okay lang ba? Makiusap ako. Kahit bayaran ko dito, pupunta pa ako Marikina, kunin ko pa yung gamit.
Doc, hindi po kasi pwede magbayad dito because that is illegal. Wala po kaming resibo, lahat wala po. Sa impounding area po talaga ang bayaran po niyan.
Eh, paano ko malaman? Di naman na...
May ano po, may T I F form po doon.
Wala nga, wala.
May nandun po, kung saan po kayo nakapark, nakaiwan po doon. May naka ano na bato po doon. Hindi, Doc, iniwan po yan sa ano, area kung saan po kayo na tow.
Natikitan po ba kaya?
Meron pong notice doon. Ah, uh, Lopez, ah, uh, Arias, Arias, may sinasabi si Doc, wala daw iniwan na impounding form dyan. Pakicheck, baka nasa gilid. Yung Innova. Ah, nandito, nandito, Doc.
O, ba't ako sa'yo?
Siya po yung ano, siya po yung towing crew.
Hindi pa sabi ko, wag muna dahil sabi niyo, kausapin ko siya.
May, may gamit atang kukunin. Pwede niyo po ko.
Sir, imposible na. Imposible nakasakay.
Sabi ko, wag niyo muna ikuan.
Ganito, sir.
Doc, ako po actually nakakita na nakaangat na rin po eh.
Ito.
Nakita ko rin po actually.
Hindi pagdating ko doon, kasi pinapahanap daw kayo.
Idol ko kayo mag, ano eh, magjowa eh. Yung farm ng dates,
Opo.
Sabi ganyan. Ang
doon, doon pala pinanonood
Na,
dami ko pinuntahan eh.
ko na kayo eh.
Anim na tao pinuntahan ko eh.
opo, pero kasi Doc, hindi po matotow yan pag lumabas po kayo within the consideration na five
Meron lang akong mic, ha? Kaya hindi kita makausap ng,
Mas na ako, sir.
minutes.
uh, ng, uh, ng uh,
May video po, Doc. May video
Sir,
tuloy-tuloy.
po yan.
tinuro-turo ako sa limang tao. Hanggang sa sa'yo lang pala babagsak. Sana diniretso.
Nadali! Nadali ka!
Pasensya na po, ha? Kasi tulad po niyan, Center Island na po ang pinaparkingan natin. Considering ang Delpan po, Mabuhay Lane din po to.
Para pala di na ako pumasok. Kaya alam, may offer.
Yung mga hindi natin matotow, tikitan pa rin natin.
Para ma-inform yung
Opo. Oo nga, sir.
Ma'am, ang problema po kasi natin, one, trending ang complaint nyo po dito. Pangalawa, ang pinayagan lang po talaga, one lane as a courtesy to the medical personnel.
Kaso sir, hindi kasya ng one lane, sir eh.
Bawal po. Unless mag-enact ng ordinansa na magkaroon po ng, I don't know, one-side parking, di ko po alam, depende po sa city yan kung ano magiging solusyon po nila.
Tagal-tagal ng problema yan.
Nag-ano po kami, nag-coordinate naman po kami sa opisina. Actually, with clearance naman po to.
Kaya nga, sir, dapat. Ah, kung kumbaga, sir, ano, first, ano, ah, first First offense, first warning, sir. Pagbigyan nyo naman po yung mga ano.
Hindi naman po na, hindi natin magagawa yan. Magiging unfair tayo sa ibang lugar. Sasabihin sa ibang lugar, kami walang first warning.
Yes, sir, narinig ko, sabi mo, oh, pangatlong beses ko na kayo pinagbigyan, ah. Di ba narinig ko sa mga vlog mo, sir, eh.
Alam mo ano yon? Yung mga obstruction sa bangketa. Pero ang sasakyan, meron tayong lisensya. Alam naman natin dapat kung saan pwedeng pumarada at di pumarada. Yung mga obstruction sa bangketa, eh, granted.
Last na pakiusap, sir.
Oo nga, sir, pagbigyan nyo na.
Ticket na lang.
Dok, wala na. May ticket po talaga yan, pero hindi ko na maibababa. Makakompromiso po tayo niyan.
Hindi, hindi. Sir, ano pa pangalan niyo, sir?
Gabriel Go po.
Gab, Gab, Gabriel.
Opo.
Hindi ako maniniwalang within five minutes. Sila doon ako.
May video po, Doc.
Oo, pero hindi pa siya nakasampa.
Doc, ito po ah. From the start of the operation, once the enforcer arrives, the video starts already. So, sir, wala po yun.
Ay, di, paano namin malalaman na
Ah, hindi naman po namin pwedeng puntahan kayo isa-isa na, Doc, meron pong operation, kailangan niyo po alisin.
abisuhan?
Kasi first and foremost, grabe na nga po talaga illegal parking dito. I, I understand your work and we appreciate it. Kasi syempre mga doktor po kayo. Ang problema, oo eh.
Hindi, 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 hindi sa akin ko yung trabaho eh. Hindi na, yaman na yun. Kinuha ko, di ko alam yung Marikina.
Tumana po. Ah, isa lang naman po yung impounding area.
Isa pa, paano ko pumunta?
Wala siya sasakyan.
Nandun lahat ang gamit ko. Kasi, sir, kasi may inspect, may, ano ba
Andyan pa po, pwede po pakuha yung gamit.
Meron
I S O, may
Opo, opo.
po kami I S O ngayon eh.
Opo.
inspection, I S O.
Opo.
So, nagsabay. Lahat kami nandoon.
Kaya busy po talaga.
Yun lang. Yun lang.
Inspect into for accreditation.
Opo. Eh kasi yun po ang problema natin. Aside from the trending complaint,
Sir, bakit, matanong ko lang, sir, bakit yung mga nandun sa kabila hindi na galaw? May basketball court, may mga jeep na nakaparada, may mga sasakyan.
inuna po. Saglit lang. Ikaw naman, no?
Ay, magagalit na lang, sir.
Tanong lang ako, sir.
Ano ba? Tayo ba ay magkakampi sa pagpapatupad?
Magkakampi tayo, sir.
Alam mo naman ang reason kung bakit nandito kami, di ba?
Magkakampi tayo sa pagpapatupad. Yes, sir. Alam ko yun.
Araw-araw namin ino-operate yan dyan. Eh bakit di nyo kami tulungan din?
Kasi ang barangay ang nakakasakop doon, sir.
Eh, hindi po pwede, pero Manila pa rin to, di ba?
Yes, pero barangay kasi. Tsaka yung M T P B, Manila Traffic and Parking.
So, does, doesn't, doesn't matter kung sinong barangay. Wala tayong problema kung kani-kanino barangay. Kung tayo magpapatupad tayo, tulong-tulungan tayo.
Actually, tinatawag na, tinatawag namin sa M T P B yan.
Bakit kayo, dapat kayo mismo magtulong-tulungan din kayo. Alam nyo naman kung gaano kahirap ang pagki-clearing dito eh, di ba?
Yes, sir. Nakikita ko sa vlog niyo yan.
Nung isang, nung isang araw, nandito lang din ako.
Nakikita ko sa vlog niyo.
Nawala na rin yung uh, basketball uh, ring dito, dalawa. Ayun, nakatabi na. So ayan, ganyan kalapad ang kalsada. Ganon din sa kabila, nabawasan na yung mga naka-double park at uh, nakasampa na dito. Eh, si series na ito. Okay, balikan natin si Sir Gab. Ito naman nakasampa na ito sa tow truck, pati yung sa likuran at uh, yung nasa harap na yan, uh, marami na rin palang nahatak doon sa kabila, luminis na. Dito yan, nakuha yung mga nakasampa na yan dito sa tabi ng uh, plant box. Hanggang doon yan sa likuran.
Salpak, sir.
Ano yan? Kanina ba po?
May tobar ba yan? Ah, may tobar kasi.
Dinadali nga, sir, eh.
Hindi po, kanina pa po yan. Kanina pa kami dito eh.
Yung pagdating ko po, wala pa pong tow bar, promise.
Hindi, meron sa ilalim.
Wala pa po.
May chain?
Opo, wala pa po.
May video naman po, pakicheck nyo na lang yung video doon.
Paano po, sir, pag nag, ano, pagka pag pinakita po nila video na wala pa po yung tow bar po niya?
May, lim- may minuto po yun eh.
O, pagpunta ko po, may ticket na po siya, pero wala pa po yung tow bar.
Opo. Ang tanong kung gaano katagal.
Pagpunta ko, yun nga po, hindi ko na po nakita yung sa ano eh.
Ayun nga, kasi mat- hindi po ito tow yan kung less than five minutes. So definitely more than po yan kasi kalahating oras na po ako dito.
Opo. Opo.
Kaagad yan, sir.
Opo.
Kasi sir, mga anak, may emergency, mga
Emergency rin po kasi.
Opo, naiintindihan po namin.
anak ng asawa.
Ang problema naman po kasi kung lahat po yan, pagbibigyan natin.
Ticket yung ticket na lang po. Tatanggapin ko po yung ticket, pero yung sasakyan po.
Opo, pero kasi tulad po ng doktor, na naturin po namin eh. Pag pinagbigyan ko po kita, makukompromiso tayo dito.
Sige po. Sige sir, sama na lang po ako.
Ha, pasensya na ha.
Sige sir, salamat po.
Opo, oh, pasensya na, pasensya na. Sasama daw yung driver ng adventure. MacWhite, MacWhite, MacWhite. Yeah. Sige, sige, pakakarga nyo lahat. Karga, karga.
Anong update ito, sir, sa mga ito, ito, sa gilid?
Ah, meron silang pinapayagan na one lane parking ng city. So hanggang dyan lang dapat.
So, dito, <coughs> dalawa na ang uh, naka-double park, ano?
Triple pa nga.
Triple pa. Tama kayo, isa lang nadadaanan.
Ano to eh? Konting kalsada, puro parking. Maganda yon. Konting kalsada, puro parking.
Sa oras na ten ng umaga, nandito tayo ngayon sa pinanggalingan natin kanina. So ito na yung uh, tsura nitong uh, Delpan. Ang uh, mga pumalit, itong mga e-trike, yung mga sidecar na kung saan dito kayo na nakaparada yung mga apat na gulong. Ayan na rin yung basketball ring, saka ito yung uh, court, malinis na or maayos na ng uh, konti. Tapos yung kabila, maayos na rin. Ito mga motor na ito, kasama natin ito, mga enforcer. So ito na. Nung uh, nawala na yung mga naka-double park dito. At uh, itong mga ambulance, mga pulis, uh, dito na, dito na talaga yan dahil nga ito ay hospital. So ayan, maayos na na kanina, uh, isang lane lang ang nadadaanan. Ayan, dito mga merong mga naka-double park. At ang pinaka-importante, wala na yung mga nakapark dito na kung saan gipit na yung mga nagbababa ng mga pasyente dito or drop-off area. So maluwag na. Dito pa lang tayo sa Delpan at uh, hindi na tayo umabot ng uh, Zaragoza. So bago ko ibigay sa inyo yung uh, total ng uh, na-towed saka ng uh, apprehension, may mga natira, may mga nahuli pa, <laughs> man natira ng mga walang helmet. So yung uh, towed na mga sasakyan ay uh, sixteen. Tapos yung mga nahuli or apprehension na natikitan at uh, pinalis ay eighty-nine.
Hindi, grabe.
Ito naman yung kabila.